Tapos si nanay, siya po yung nagbabalot. Tapos ito po yung finished product. Ito po yung aming bagong negosyo.
Hi, Papa Ryan!
Sama ka sa vlog ngayon.
Oo ba? Oo ba?
Ah, good morning po mga paps. Dito po tayo ngayon sa taxi tuloy, sa tricycle.
<laughs>
<laughs> Pupunta po tayo ng bayan, magsisimba kasama po si Aya at Mama Ryan. Nasa loob po sila. Ang sinasakay po natin tricycle yung ating kalapit bahay. Salamat kuya. Thank you, thank you. Ingat. Yan, nandito na po tayo mga paps sa simbahan ng Malasiqui. Start na po ng mass. Alas 7 na. Second mass po kami.
Through Christ, our Lord and King.
Amen.
And may the Almighty God bless you all, the Father, and the Son, and the Holy Spirit.
Amen.
Let us go in the peace of Christ.
Thanks be to
Mabuhay ang Kristong Hari.
Mabuhay ang Kristong Hari. Good morning, Father.
Mabuhay.
Good morning, brothers and sisters in Christ.
The Mass has ended. Yan, nakasimba na po kami. Thank you, Lord. Magtataho naman po tayo. Tapos punta po ng palengke. Bili po tayo ng taho. Taho ni Tita Baby. Ikaw?
Wala akong barya, ikaw lang. May ubo ako, matamis. Dito ka Daan dyan.
Wala dyan. Dami po nagsimba ngayon.
Bakit close dyan, kuya, no?
Thank you.
Sige, kuya.
Si Mama Ryan, ayaw daw po niya magtaho kasi matamis, may ubo siya.
May ubo siya. Bili po tayo ng saging na saba. Nakabili na po ng saging si Mama Ryan. Punta naman po kami ng palengke. Naubos na po namin ni Aya yung taho. Mamalengke naman po kami ng pangulam. Dito po tayo sa isdaan. Mamalengke po tayo ng pang-ihaw. Ayan tayo.
Ihaw, agar mo lang, kawin niyo lang. Punta lang subalit.
Ay, naman ay bala.
Punta lang. Masulo. Oo, yan na, masulo ka sa kay kini duara mo. Nalalara meron mamas balik.
Dami pong namamalengke ngayon palibasa Sunday. Shoutout kay nanay. Dami suka, dami suka, dami suki. Dito po sa kabila, dinudumog. Pero pare-pares lang na tinda. Nakabili na po si Mama Ryan ng pampano.
Duaran 140. Tabi dakla.
Sabawan po natin to.
Yan yung sa atin, dala si ate.
Nilipat na dito. Dami nilinisan ni ate. Dami suki.
Te, patanggal ang hasang, ha?
Ay, hindi na, hindi pa niya natanggal?
Hindi pa ata.
75. Alaki na talura.
Pasuyo na lang po.
Wala siyang kasama kasi ngayon. May kasama yan, ano, hindi niya pinapunta. Nakalimutan niya. Sinamahan ko kasi kapatid.
Dito naman tayo sa mga pork.
Wala, 435.
Sabaw, bawas na yan.
Yan, pauwi na po tayo, mga paps. Nandun na si Aya at Mama Ryan sa loob. Salamat po. Yan, dito na po tayo. Yan, dito na po tayo. Hugasan po natin yung dapat hugasan. Maya na po tayo magbihis, mga paps, at linisan na natin yung mga pinamalengke po natin na kasama si Aya at Mama Ryan. Ito na po, meron tayo ditong kamatis, luya, pero hinati na po natin ito. Lalahok po natin sa ating sinabawang pampano. Yan, may okra na po tayo, sibuyas, sili. Tapos ito po ating ilalagay sa ref. Pang-stock po natin na pork. Meron pa tayo dong stock, mga paps, sa ref. May ano pa doon, siguro pang 4 days. Tapos, ano ito? Ay, yung pinaboneless na bangus, pang-ihaw. Tapos may wrapper, pang ano po ni Aya, handa pa. Madaming celebration si Aya. Papakain po sa kanyang classmate. Ito po yung kasama nung ano, nung mga rekado binili po natin. Tiyaga muna tayo sa ano, white onions kasi sobrang mahal po nung red onions. Pumapatak po ng nasa, kasi yung 1/4 po na ano, sibuyas na pula o yung Tagalog is 60 po yung 1/4. 120 yung kalahati. Bali, 240 pala, isang kilo. Mahal po yung red onions. Pero yung ano, ganito, mura lang po ito, 20, 1/4. Kaya ito po yung natin sibuyas ngayon. Saka yung luya, medyo mura. Yung bawang, mura din. Sibuyas lang po yung mahal. Hugasan na po natin ito.
Yes!
Lagay po natin sa ref, sa freezer para hindi masira. Happy Sunday po. Peace be with you po sa ating lahat. At maraming salamat po pala sa mga bumati kay Aya sa kanyang birthday. Saka nagbigay po ng gift, yung ano ba, palipad, pera. May nagbigay po ng mga pera. Sinend po sa ating ano, ano ba tawag nun? Super chat.
Thank you po sa lahat ng nagbati sa akin ng birthday ko at sa nagbigay po ng pera. Thank you, thank you po.
Thank you daw po. Ayan, linis na po tayo dito. Ito naman po yung pinaboneless na bangus. Ihawin po natin bukas daw.
Maganda po magboneless doon, no? Linis na nila, hinuhugasan talaga, malinis na malinis. Pagdating dito, banlawan na lang. Hindi po katulad ng ibang naglilinis, dugo-dugo ito, iba. Malinis na po siya. Ayan, kain po tayo, mga paps. Ngayon pa lang po tayo magbe-breakfast at ito po yung ating breakfast. May kape, meron tayong cake. Ito po yung handa ni Aya, yung cake. Tapos yung macaroni salad. Si Aya nandun. Kasi wala po tayo ditong lamisa at upuan. Mga minsan meron na po tayong bibilhin yung malaki na po tapos upuan para pag sa salo-salo, gusto natin kumain dito sa labas, like sa Christmas, ayan, dito. Magandang tumambay at kumain. Tara, sa ngayon, ganito muna tayo. Cheers, yeah, cheers! Yan po, kape.
Ko naman salad. Kain po tayo, kain po tayo.
Cheers!
Sila, Aya at Papa Ryan po, breakfast pala nila yan. And then yung taho ako, merienda na to. Kasi kanina kape and ano ako eh. Cake yan. Hindi na, doon sa may gripo. Gripo. Basahin mo ng tubig.
Ubi. Ubi pandan. 11 years old na po si Aya. Bilis po ng panahon.
Narinig ko na.
Bilis ng panahon.
Sumama yung tinidor.
Ha?
Sumama yung tinidor.
Mas kape. Mananaba talaga tayo nito.
Ngayon lang ito, may okasyon ah.
Puro ng okasyon.
Purple, purple. <laughs> Ayan, Papa, damit niya. Okay.
Umpisa na po natin magluto, mga paps, nating pananghalian. Sinigang na pampano. Hiwa na po tayo ng rekado, sibuyas, luya. Himay naman po tayo ng ating kangkong. Ito yung magiging gulay po natin, sinigang.
Kaskasin ko na, ma-excited na ako.
Malinis na to, walang tubig to. May tubig eh. Nasaan na yung ano? Ito lang yan?
Opo.
Busy-busy po dito si birthday girl. Ayan. Nagkukudkod po siya ng carrots pang lumpia. Tapos dito, nakapaghiwa na po ng sibuyas at bawang. Magigisa na po tayo ng ating pampano. Lagyan na po natin si mantika. Gusto daw nila ginigisa. Di ko sana gigisa.
Papainaan mo yung apoy.
Mainit na. Lagyan na po natin si sibuyas at luya. Nasugatan na po si Aya. Gisa-gisa.
Yung kamatis, nakalimutan mo?
May pag kumukulo na. Ano yan? Masarap?
Ha?
Masakit?
Yung?
Hiwa?
Hindi po.
Lagyan na po natin ng tubig sa ginisang bawang. Ay, wala palang bawang. Luya at sibuyas. Nailagay na po natin, mga paps, yung ating tubig. Ngayon naman, lagyan po natin ng paminta. Tapos, asin. Yan, maya natin lasahan. Ilagay na po natin yung ating sili. Ilagay na rin po natin yung kamatis. And then, takpan po natin. Lakasan po natin si apoy. Tapos kapag kumukulo na, lalagyan na po natin yung ating pampano. Tapos yung ating sinigang mix. Saka yung mga gulay. Tapos dito, nagsaing na po si Mama Ryan. Ganda na po ng kulo ng ating sinabaw. Yung ating tubig para sa ating sinigang. Luto na rin po yung kamatis. Ayan. Lalagyan na po natin yung ating okra muna. Okra. Tapos ilalagay na rin po natin yung pampano. Ibaba muna natin to. Pampano, hanggang hapunan na po namin to.
Hindi ko na.
No! No!
Ayun. Tapos ilalagay na po natin yung sinigang mix. Ilahat na po natin to. Ito na po yung ating sinigang. Nailagay na po natin sinigang mix. Kumukulo na po, mga paps, yung ating sinigang na pampano. Ilalagay na po natin yung mga gulay, itong kangkong. Tapos yung aking mag-ina, busy na po dito sa ano, tagiliran natin. Naghahalo si Aya.
Sige, sige, mama na nga.
Hindi, inaano ko to.
Hindi, ako na ito kape na kakao.
Luto tayo ng pananghalian. Si Aya ni Mama Ryan, yung ano naman, pang sharing.
Ayaw na ng mahati. Frozen.
Kaya mo pa?
Hmm po.
Antayin natin kumulo tapos tikman po natin. Takpan po natin. Okay. Handa pa rin po ito ni Aya, yung hinahalo niya. Excited na raw siyang mag-share sa kanyang classmate. Lumpia po yan.
Shanghai.
Lumpiang Shanghai. Maya natin si Aya maghalo para mapil niya. Kaliwete siya oh, mga pansin niyo. Kaliwa, itong kanan.
Ah, cellphone.
Nakaluto na po tayo mga paps ng ating sinigang. Di na po natin bubuksan para yung init niya is hindi po lumabas. Tapos dito naman, nagluluto si Mama Ray ng gagawin lumpiang Shanghai. Tulungan po natin maghalo kasi nanakit na daw yung braso niya. Tapos mamaya ilalagay na po yung carrots na kinudkod. Matutuyo ito. Pag natuyo na, okay na po yun. Isa ay malambot na. Luto na po yung pang Shanghai mga paps. Ito pinapalamig lang po. Tapos mamaya babalutin po ng wrapper. Tapos bukas po piprituhin. Tapos isi-share po natin sa mga classmate ni Aya. Yun po yung gustong-gusto ni Aya na gawin. Makapagpakain po sa kanyang classmate. At bukas po natin gagawin yun. Pero hindi lang po ito yung papakain po natin. Meron pang iba. Abangan nyo lang po bukas kung ano po yung mga lulutuin pa natin na pang-share. Kasama po si Mama Ryan. Kakain na po tayo mga paps. Nagpe-prepare na po dito ng pananghalian natin. Sabaw. Pray po muna tayo bago po tayo kumain. Lord, marami pong salamat sa biyaya na sa aming harapan ngayon. Salamat po sa walang sawang blessings na pinagkakaloob niyo po sa amin. Salamat po sa mga viewers at sa aming po pamilya. Tulungan niyo po kami sa araw-araw. Yan po, Panginoon. Amen.
Opo, Lord.
Amen.
Cheers!
Po.
Cheers! Kain po tayo.
Walang higo para po niya po talaga.
Kain po tayo, mangan po tayo. Dapat po, mag-ihaw kami ng bangus, kaya lang gusto ko magsabaw kasi ilang araw kami hindi na nagsasabaw.
Kain po.
Kaya eto, sabaw.
Okra.
<clears throat> Yung sa Bayambang, yung loob niya, ginawa na nilang dati. May nagtitinda doon. Wala nang palamuti sa loob ng Bayambang niya.
Dati social sa Bayambang.
Ano yung team nila dati? Hindi, nag-focus sila doon sa Ferris wheel nila.
Star Wars.
Kain po tayo.
Expensive yung ano, hindi kaya ng ano yun, per head. Tapos, ano, 700. Hindi siya pangmasa. Dapat, kung ano yung, ha?
Pwede yun. Pwedeng pumasok lang, gala lang.
Dapat kung ano yung ano mo na lang, ira-rides mo, doon ka na lang magbabayad.
Di pa naman sure yun.
Kain po.
Sa 29 pa natin malaman.
Kaya mo yun niya, Ferris wheel. Nag-try yung mayor sa Bayambang niya. Ay, hindi pala yung sinakyan niya, yung roller coaster lang, no?
Lahat sinakay niya.
Sinakyan niya ba lahat?
Oh, ano nangyari?
Ano man?
Sumigaw siya.
Tuwang-tuwa siya.
Paganyan-ganyan pa siya, oh. PBB yun dati, ha?
Yung mayor.
Matanda pa ako doon. Parang sila ba yung kauna-unahang PBB? Kasabay niya si Kim Chiu, di ba? Tama ba? Tama, si Kim Chiu. Hindi, pinapakita lang na safe yung ano nila, Ferris wheel. Saan ba yung banda?
Katabi ng St. Vincent.
Ah, doon pala.
Iba lang yung daan niya.
Laki ng lupa ng ano, Bayambang, no? May St. Vincent na, may ganun pa. Oo.
May gagawin pa doon. Palawakin.
Talaga?
Lalagay yung subdivision. Yan, ito na po mga paps yung hinalo-halo natin. Yung may carrots, tapos may giniling pong pork. Yan, binabalot-balot na po si Mama Raya. Naghihimay po ng wrapper.
Pinaghihiwalay ko na.
Yan. Tapos si nanay, siya po yung nagbabalot.
Ano?
Tayo hindi po marunong magbalot ng ganyan. Maluwag po yung ating balot. Tapos ito po yung finished product. Ito po yung aming bagong negosyo. <laughs> Tapos si nanay, magbibenta na lang po kami ng lumpia. Lumpiang Shanghai. Tapos ilalako po natin yung bahay-bahay.
Diyos ko, nakatawa ko na.
Sisigaw tayo, lumpia!
Shanghai 2. <coughs> Hindi 2.
Lumpia!
Shanghai. Lumpia Shanghai, gano'n.
Shanghai! Ayan.
Eh, maraming bibili pag lumpia Shanghai.
Yung isang piraso po, bali piso.
Wala, lugi tayo.
<laughs> Lugi ba?
10 piso isa.
Yeah.
Mantika pa, bawang sibuyas, gas.
Yeah, bagong negosyo po namin ito.
Lugi ka na sa ganito.
<laughs> Malulugi daw kami.
Pag hindi.
10 pala.
Lugi ka na talaga
Lahat na lang nalulugi. <laughs>
<laughs> <laughs> Hindi po, baka seryosohin niyo po yun ha.
Joke lang po yun.
Joke lang po. Ito po ay pakain po namin sa ano, mga classmate po ni Aya.
Opo, birthday niya.
Birthday po ni Aya.
Kasi,
Nung ano po sana ito, nung Friday, kaya lang, ano po, walang pasok sila Aya nun.
lampas.
Buong Malasiqui Elementary School.
Ang dami din pala no, hindi pa ako natatapos.
Marami talaga ito.
Ay, tama yung ano, 33 sabi mo. O 30.
May tubig po dito, pandikit. Yan. Piprituhin po yan, pero bukas na natin piprituhin. Tapos magluluto din po ng spaghetti. Ano pa, manager, yung iba?
Wala na, yun lang.
Wala na, spaghetti lang. Tapos ito.
<laughs>
Tapos drinks.
May drinks. So yan, may drinks na naka-ready na po dyan.
Sprite, nasa ref.
Sprite.
Lamig-lamig na niya. Nung ano pa yan? Yung bagong bili.
Si nanay po, tuwing may handaan pong ganito sa kanyang mga apo, hindi po nawala yan. Lagi nandito yan. Simula't simula nung birthday po ni Aya. Ngayon, 11 years old na po si Aya. Si nanay pa rin, katulong ni Mama Ryan.
Tawagin po natin ang expert.
Siyempre.
Legendary.
Susunod mo birthday si nanay.
Ay,
Sa dos.
November? Ay, November. December to.
December 2.
wala.
Ilang taon na po kayo na noon?
66, 66, 67, 66 yata eh.
No, di na alam yung edad ni nanay.
Golden. Golden.
Si tatay, 70?
72 na.
72. Mga ano ngayon, yung mga ano po, yung mga matatandaan, di po halata yung mga mukha nila mga ganong edad.
Grabe. Matanda na rin, Ray.
<laughs> Di na halata.
Si tatay, baby face din si tatay.
Mga baby pa silang magkakapatid.
Oh, baby face lang. Doon ko naman na yun eh.
Si Lito lang ang ano, yung kapatid lang nila nasa La Union ang medyo tanda.
Pagod.
<laughs>
Kasi ano yun siya, Ray, nagsasaka doon. Nagtatanim ng
Iba po talaga pag ano sa araw na tawag ito, nabibilad.
nagtatanim ng no, nagtatanim ng mga Tsaka kagawa din doon sa kanila.
Laging nasa arawan, magbubukid.
Sa Dubai mga anak yun.
Nasa Dubai.
Mm.
Po, 2, 4, 6. Ang bilis gumawa ni nanay, oh. Ano pa lang nagsimula? Nasa 5 minutes.
Tutulungan ko na si nanay.
Ayan, dalawa na sila. Tapos mamaya si Aya, lalabas po. Siya po yung maghiwa-hiwalay no wrapper.
Okay.
Magaling po si Aya.
Hiwalay-hiwalay ng pera.
Tayo naman, punta tayo doon sa opisina natin. May gagawin tayo dito.